Ang espiritualidad ni Padre Pio ay nakasentro sa ilang mahalagang prinsipyo na gumagabay sa mga mananampalataya sa kanilang espiritual na paglalakbay. Ngayong araw, tatalakayin natin ang ilan sa mga pangunahing turo at kasanayan na nagpapakilala sa kanyang espiritualidad na makabubuti sa atin kung sila ay ating isa sa puso at isa sa gawa. Matapos ang uh, lahat, sila ang nagdala sa kanya upang makamtan ang kabanalan. Kaya halina kayo at tumutok. Alamin at naway matuklasan at matularan natin ang kanyang espiritualidad para sa ikabubuti ng ating mga kaluluwa. Binigyan din ni Padre Pio ang kahalagahan ng madalas na pagkukumpisal na nagrerekomenda kahit minsan sa isang linggo. Naniniwala siya na ang kumpisal ay mahalaga para sa espiritual na paglago at paglilinis na inahahalintulad ito sa isang pagpapaligo sa kaluluwa. Ang regular na pagsusuri ng budhi ay isang mahalagang gawain para kay Padre Pio. Hinikayat niya ang araw-araw na pagninilay-nilay sa mga kilos at pag-iisip ng isang tao upang matiyak na naaayon ito sa kalooban ng Diyos at upang matukoy ang mga lugar para sa pagpapabuti. Si Padre Pio ay nagtaguyod para sa pare-parehong pagmumuni at panalangin na nagmumungkahi na ang pagninilay ay dapat uh, gawin dalawang beses uh, sa isang araw o higit pa. Naniniwala siya na ang panalangin ang susi sa pagbubukas ng puso ng Diyos at sa pamamagitan ng panalangin, mahahanap ng isang tao ang Diyos. Ang kababaang loob at pag-ibig sa kapwa ay ang mga pundasyong birtud sa espiritualidad ni Padre Pio. Itinuro niya na ang mga birtud na ito ay ang punong basehan kung saan nakasalalay ang lahat ng iba pang mga birtud. Ang pag-ibig sa kapwa-tao, lalo na, ay inilalarawan bilang reyna ng mga birtud na mahalaga sa pagmamahal sa Diyos at sa kapwa.
Itinuro ni Padre Pio ang kahalagahan ng pagtanggap ng kalooban ng Diyos ng kapayakan at pagtitiwala. Hinikayat niya ang mga mananampalataya na manalig sa krus ni Jesus, humanap ng ginhawa at lakas sa pagdurusa at pagpapaubaya. Kinilala ni Padre Pio ang patuloy na pakikibaka sa pagitan ng mabuti at masama. Itinuro niya na ang layunin ng diablo ay ihiwalay tayo sa Diyos at dapat nating labanan ang mga pagsalakay ng diablo, lalo na kung saan tayo marupok at mahina. Binigyan diin din ni Padre Pio ang kahalagahan ng pagtitiwala sa Diyos at hindi pag-aalala sa mga bagay na nagdudulot ng pagkabalisa. Hinikayat niya ang mga mananampalataya na ilagay ang kanilang pagtitiwala sa Poong Maykapal at magpasalamat sa Diyos para sa lahat ng mga pagpapala. Ang mga turo at gawin na ito ay binubuo sa ubod ng uh, espiritualidad ni Padre Pio na nag-aalok ng patnubay at paghihikayat sa mga naghahangad na palalimin ang kanilang pananampalataya at maging mas malapit sa Diyos. Narito ang ilang salita ng karunungan batay sa payo na ibinigay niya sa kanyang espiritual na mga anak. Si Jesus ay kasama mo kahit na hindi mo nararamdaman ang kanyang presensya. Napakamalapit niya sa iyo lalo na sa panahon ng iyong espiritual na mga labanan. Siya ay palagi nandiyan, malapit sa iyo, hinihikayat kang isulong ang iyong laban ng buong tapang. Nandiyan siya para iwasan ang mga suntok ng kalaban para hindi ka masaktan. Ang mga unos na dumadagundong sa paligid mo ay magbubunga para sa kaluwalhatian ng Diyos, para sa iyong sariling merito at para sa ikabubuti ng maraming kaluluwa. Ang bawat sakripisyo na ginagawa ng isang kaluluwa, ang bawat kabutihan na ginagawa nito ay itinutuon sa Diyos para sa pagpapabanal ng lahat. Huwag kang matakot sa krus. Ang pinakatiyak na pagsubok ng pag-ibig ay binubuo ng pagdurusa para sa minamahal, at kung labis na nagdusa ang Diyos para sa pag-ibig, ang sakit na dinaranas natin para sa Kanya ay magiging kasing kaibig-ibig ng pag-ibig mismo.
Ang tunay at malaking debosyon ay binubuo ng paglilingkod sa Diyos nang hindi nakakaranas ng anumang makatwirang kaaliwan. Nangangahulugan ito ng paglilingkod at pagmamahal sa Diyos para sa kanyang sariling kapakanan. Kung mas malaki ang iyong pagdurusa, mas malaki ang pagmamahal ng Diyos para sa iyo. Gusto ka niya ng buo para sa kanyang sarili. Nais niyang ibigay mo ang lahat ng iyong pagtitiwala at lahat ng iyong pagmamahal sa Kanya. Lamang at ito mismo ang dahilan kung bakit pinadalhan ka niya ng espiritual na tigang na ito upang magkaisa ka ng mas malapit sa Kanya. Malapit sa atin ang isang malaanghel na espiritu na hindi tayo iniiwan kahit ilang saglit mula sa duyan hanggang sa libingan, na gumagabay at nagpoprotekta sa atin bilang isang kaibigan o kapatid. Dapat kang magkaroon ng walang hanggan na pananampalataya sa banal na kabutihan sapagkat ang tagumpay ay tiyak na tiyak. Nagrereklamo ka dahil ang parehong mga pagsubok ay patuloy na bumabalik. Ngunit tingnan mo dito, ano ang dapat mong katakutan? Natatakot ka ba sa banal na manggagawa na gustong gawing perpekto ang kanyang obra maestra sa ganitong paraan? Gusto mo bang magmula sa mga kamay ng isang napakagandang artista bilang isang dibuho lamang at wala na? Kapag tayo'y nagdurusa, si Jesus ay mas malapit sa atin. Sinabi mo na nababalisa ka sa hinaharap, ngunit hindi mo ba alam na ang Panginoon ay laging kasama mo at ang ating kaaway ay walang kapangyarihan sa sino mang nagpasiyang maging ganap na kay Jesus? Inirerekomenda ko ang kapanatagan at ang kapanatagan sa lahat ng oras. Gaano kahirap ang sakit kapag dinanas ng malayo sa krus? Ngunit gaano ito katamis at pagtitiis kapag ito ay inialay malapit sa krus ni Jesus. Kung taimtim tayong magsisikap na mahalin si Jesus, ito lamang ang mag-aalis ng lahat ng takot sa ating puso at makikita ng kaluluwa na sa halip na lumakad sa mga landas ng Panginoon, ito ay lumilipad.
At yan po ang ilang mga payo ni Padre Pio para maging magabay natin at mga tuntunin patungo sa ating pagsisikap sa kabanalan. Na naway makatulong po sa ating lahat ito at sana'y uh, ating laging pag-aralan ang mga binitawang niyang mga salitang ito na hango sa mga sulat niya sa kanyang mga espiritual na anak. At yan po ang ating istorya ngayong araw na naway uh, naibigan po ninyo at nakapulutan po ninyo ng aral. At uh, kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyo na hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa mga episodyong aming ilalabas sa hinaharap. At kung nais naman po ninyo kaming suportahan, mangyaring uh, lumahok po sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-abuloy o mga uh, taga-suportang nagbibigay ng donasyon na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa para sa inyong mga intensyon. Ito po kung mga misang ito ay pinagdiriwang sa bansang Pransya. Bilang pasasalamat, padadalhan namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon din po sa halaga ng inyong buwan ng donasyon. Para sa pagbibigay ng donasyon, maaari po ninyong gawin ito sa pamamagitan ng direct deposit sa aming B D O account. At maaari rin naman po sa GCash sa pamamagitan ng bank transfer. At meron din po kami personal na GCash number na sa ilalim ng aking pangalan. Kaya't maaari rin po ninyong gamitin ito kung ito po'y mas uh, mainam para sa inyo. Pero mas gusto po namin yung pong GCash via bank transfer kasi diretso na po ito sa aming uh, bank account. Para sa mga karagdagang mga detalye, maaari po ninyong bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. At kung meron po kayong mga katanungan, maaari po kayong mag-email sa amin sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. Ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At uh, hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. Taos puso po akong nagpapasalamat sa mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na wala pong sawang tumutulong at sumusuporta sa amin. Bahala na po ang Panginoon na gantihan ang inyong kabutihang loob. At hanggang sa muli nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon Diyos.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, e
Oggi e sempre.